Ano kaya ang tingin ni Kuya Jomar kay Carla? Bago po natin ilahad ang sagot ni Kuya Jomar ay nais ko po muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat po. Sa video natin ngayon ay pag-usapan po natin ang tanong ng mga viewers at supporters ng Team Jomcarl kay Kuya Jomar patungkol sa kung ano ang nararamdaman ni Kuya Jomar kay Carla. At sa time na yon ay napaisip ang binata at sabay sagot na alam niya kung ano talaga ang priority ni Carla at yon ang kanyang pamilya, kasi alam naman natin na yun ang bilin ng kanyang mga magulang na kailangan ni Carla makapagtapos sa kanyang pag-aaral para magkaroon siya ng magandang kinabukasan sa hinaharap. At lahat ng yung ay sobrang naiintindihan ni Kuya Jomar, kaya sa ngayong isa lang masasagot ni Kuya Jomar sa mga viewers at yun ay magkaibigan sila ni Carla at ang importante ay nagkakaintindihan silang dalawa patungkol sa kung ano ang kani-kanilang mga priorities sa ngayon. At alam din natin na kahit si Kuya Jomar ay sobrang busy din sa pagtulong sa ibang tao at kanyang team at yun ang Team Kalingap. O mga Kalingap, ano masasabi nyo sa video natin ngayong? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.